Na si Jules? Ano, babalik siya sa pulitika?
Sa bahay.
Never na, never again?
Hopefully not. Sana hindi. Yun yung wish ko, sana hindi.
Wala siyang kaplano-plano?
Sana wag. <laughs> Ayaw din na rin niya eh.
Ayaw.
Ah, talaga?
The thing is, I don't know kung ano yung mangyayari sa future. Pero right now, yun ang wish ko, sana never, never.
Ayaw mo ng pulitika ever? Dahil?
Masyado ng conflict of interest. Ang dami na namin minamanage. And, syempre, may, may asawa at mga anak din siya. So, paano yung attention, di ba? I mean, that's too much already. Kasi we own na everything in San Carlos.
Wow! Literal, no?
Not naman the whole city, pero the, the two haciendas, kami na nagko-control.
<laughs>
Wala nang iba. Wala na, we're not answerable na to anyone but ourselves.
Wow! So talagang certified haciendera na si Assunta.
Yes! <laughs> Ganun na nga.
So pag pumunta kami doon, lahat ng nakikita namin sa inyo na.
Basta pag-aari namin, pag-aari namin.
Wow!
Oo.
Doña Ason Assunta.
Yeah.
Doon pa nga lang naman ubos na oras.
Yeah, exactly, di ba?
Oo nga.
Tsaka sixty-four, magsi sixty-four na rin siya eh. Di ba dapat by, by sixty-five, sana retired na siya. We don't know, di ba? Sana, oh, yung tipong medyo, medyo chill-chill na lang siya. Ay, mga ganon. Ako din eh.
Pero Assunta, anong feeling ng isang